Bukod sa emosyonal na pamamaalam sa Abot Kamay na Pangarap, kinakaharap din ni Carmina ang pagtatapos ng kanyang cooking show na Sarap, ‘Di Ba?, kasama ang kanyang kambal na sina Mavy at Cassy, na matatapos din sa buwan na ito. Sa pagtatapos ng parehong programa, maraming tao ang nagtataka kung ano ang next step para sa beloved na aktres at sa kanyang mga anak. As of now, wala pang narinig na balita kung may mga upcoming projects ang trio sa G M A pito. Sa kabila ng mga paratang na siya ay pakialamera sa love life ng kanyang mga anak, lalo na si Mavy, at ang pagbintang na siya ay matapobre, ipinahayag ni Carmina ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga anak, lalo na kay Mavy na ipinagtanggol siya laban sa mga bashers. Ipinaliwanag din niya ang mga ibinibintang sa kanya, sinabing, "Ang point ko lang, ganito lang po yon. Kung masama akong tao, kung sinasabi nila, matapobre ako o pakialamera ako, or ganito ganyan. Eh dapat noon pa. Dapat noon pa natsismis na yan, na masama akong tao, ganito ganyan." Idinagdag pa niya, "But if you look back, yung mga chismis, wala kayong nakikitang ganun. I'm not saying I'm perfect. Nobody's perfect. Pero wala kang maririnig sa akin na diva ako o matapobre ako. Ngayon na lang o nung last year na lang na, so it's only. I don't wanna say it, I don't wanna think about it. But, parang lumalabas lang na meron talagang gustong manira sa akin at sa pamilya ko. Let's all face that." Inilarawan din ni Carmina ang mga panganib ng maling impormasyon sa social media. Kasi, sino naman ang gagawa na all of a sudden, bigla na lang na may gagawang ano? It's just so sad na ang social media ngayon, may nabasa lang, may napanood lang, papaniwalaan agad. Without really identifying or without really researching, or knowing the truth o pinagsimulan ng video. Binigyang diin din niya ang konteksto ng kanyang mga nakaraang pahayag. Kasi ngayon, di ba? Yung video dati sa podcast namin na wala pa kaming title na ginawa namin during pandemic. So, pag titingnan mo yung timeline, ang layo. So, kung ano man yung sinabi ko noon, I wasn't pertaining to anyone. It was just a question na inano sa akin na parang out of the blue again, I wasn't pertaining to anyone. And kilala niyo naman ako. Pag meron akong sama ng loob sa isang tao, hindi ako nagaganyan, sabi pa ni Carmina. Habang si Carmina ay naglalakbay sa transisyon na ito sa kanyang career, malinaw na pinahahalagahan niya ang kanyang mga relasyon at nananatiling bukas sa mga bagong oportunidad, habang pinoprotektahan ang pangalan ng kanyang pamilya mula sa walang batayang mga rumor.